Wala na, pumatak na yung snow sa amin dito sa Nelson, BC. Ito na. Ito yung unang araw na bumagsak siya ng ganito katindi. First time. Okay. Tingnan niyo yung mga ano, damo. Namuti na siya. Okay. Go. Lamig. Ganda, oh. Ha? Okay. Parang may nagdi-deliver na. Sana ma-receive ko na yung mga gift na inaasam ko. Hindi naman gift, yung in-order ko. Kasi ang tagal eh. Parang isang buwan ko yata bago ma-receive. October 31 ko pa in-order. Tagal hanggang ngayon, di pa dumarating. Yung mga in-order ko sa AliExpress. Sana ngayon ma-deliver na. Ako dadaan.
Oh Lord. Yung bundok, hindi ko na makita kasi natakpan na ng snow. Saka ng ulap. Yan o, diba? Konti na lang, nasa bahay na ako. Konti-konti na lang. Ilang hakbang na lang. Okay. Ito na. Dito na ako sa amin. Ayan. Okay na. Ito na ako. Yan yung amin, oh. Okay. Almost sold out. <laughs> Ano yung almost sold out? Okay. Bye-bye. Thank you. Till next time. God bless.